Sabi niya kanina pa ako nagpipigil. Gustong gusto ko na talaga siya.
<laughs> Kaya pala lumabas eh.
Nasa dulo ako eh, nasa dulo.
<laughs> Kaya, malaki, malaki yung size niya.
Pinag-mine na, hindi sumipot.
Ayan, nagsusukat na siya, nagsusukat na. Malaki yan sa ano size. Tsaka ayoko nga ba, ang laki ng laylayan ah. <laughs>
Uso naman ngayon kasi yan.
Oh, yung nakita ko nga sa ano, eh, ang laki.
Diba dati yung mga tawag, Angbel, Angbel.
Bumabalik yung dati, ano. Bumabalik yung dati, ano.
Low waist. Pwede sa akin yung low waist, makikita yung tahi. Nandito yung naka-low waist na lalaki.
<laughs> Makikita naman tayo. <laughs> Kaya pala kailangan mataas. <laughs> Kailangan pala mataas para hindi kita ang tahi.
$10!
Ayan, nagbenta na. <laughs> Nagbenta na siya ngayon, nagbenta na. Kanya daw lasing na, kasali na siya.
Talaga pag walang part-time, $10!
Patingin nga ng polo.
Ay,
Ulit, patingin ng polo.
Ang polo daw.
$10 din to.
Oh, $10 din daw. Ayan, pwede yan. Naka-spaghetti ka lang. Oo, yan. Spaghetti lang suot mo. Uso yan ngayon, yung manipis.
$10!
<laughs> Nagbenta, nagbenta.
$10! Ay, maganda kulay. $10 lang yun.
$10.
Tanggalin mo. Magdedi po kasi si Ira sa December.
Sino?
Ira, bunso ni Panot. Sisingit ko doon sa lagay alas
Ayan, pwede na yan, $10. Tignan mo, hindi ba ano?
Kahit sa'yo nakamaong ano.
Tingnan mo, parang, tignan mo, tignan mo.
Pang ilalim ng puti.
Baka parang may, ay, oh, may puti na, wag na.
Bukid naman yun.
Kahit pa, kahit pa.
Gabi pa. Ito may faded oh.
May ano na siya. Oo, pangit na.
Nakikita ba ito sa dilim?
Oo, kita, hindi.
Hindi naman.
Eh, siyempre, pasuotin mo naman ang asawa mo na maganda, di ba eh? Ikaw naman.
Pero hindi siya
Bagay mo, te.
Ayan, maganda ah!
$10!
<laughs> $10 kita ang braso.
$10! Kunin mo daw, maganda
<laughs> Ay, cute nga kay Shasha, maganda.
Ganda?
Oh, yan mo lang spaghetti, ayos na ayos yan.
Huwag na yung mantsa.
Oo nga, spaghetti yan mo, uso naman yan ngayon.
Ha?
Titingin ako sa
Oo, ganyan, design yan.
Tayo sa amin
Design yan, sira daw. <laughs>
May mga galing na sir.
Sira daw.
Marami na
Design na yan, design. Ikaw, maganda ah.
Kaya ka may butones eh. Kaya ka may butones eh, sirado ko na.
Design yan, design. Sadyang ganyan yung style niya.
Bagay ba sa akin? O parang kang donya. Tapos nakabag ka. Ay, bagay na bagay.
<laughs> Oo nga, ayos. Ay, mayaman ang dating.
$10!
<laughs>
Oh, donya, donya, donya.
Sabay hawi ng buhok.
Oh, sabay habi ng buhok. Parang nawawala. Eh, pipicturean na niya. <laughs> Ay, nalaglag. Tingnan mo, maganda siya. Ayan, maganda siya.
Picture lang pala eh, no?
Oo, pipicture lang pala.
Igitna mo yung dito, yung guhit. Igitna mo.
Oo, ipakita mo yung ano, yung sira. <laughs>
Igitna mo yung guhit, tapos iangat mo yung braso mo. Yan!
Ayan, baga. O, tama, ang ganda ah. Yun ang gumaganda, yung sira. <laughs>
Nagiginaw ako. Uy, maganda. Kunin mo na.
Galing! Yan! 20, 20! Yan! <laughs> Yan na, ano, mga lasing na!
20 na lang! Bibigay ko na sa'yo, 20 na lang! Umuwi ka lang! Umuwi ka lang! 20 na lang!
<laughs> Pinalayas!
35, 35, oh! Lahat, lahat ng 35! Puta, pumila kayo dito!
<laughs>
Mga suki! Pumili pa na yun! Silog dyan! 20 na lang!
Wow!
Kaya kailangan magpili. Wala, sila yata matutog.
Umalis na yung tugtog. Sayaw mo na lang daw ate. Walang benta.
Mauubos na! Hindi, bagay na yun. $10 lang. Oh, mauubos na, be. Tingnan mo. Yan, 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 yan. Susunod yan! Ate, bagay kayo yung isa.
<laughs> Oo nga yan.
Sino yung isa? Hindi, yan. Ayan, bagay yan, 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 yan.
Yan, $10 lang naman yan eh.
$10 lang naman. Ate, porsyento ko ha.
Oo. <laughs> Laki niya ng porsyento. <laughs>
Magtapat ba ako sa kanila? Char lang, char lang, char lang.
Naka-video naman to. Video siya, video. Ayaw, ang laki na ng mukha niya.
Okay. $10 lang, $10.
$10 lang.
Yan o, pang-araw-araw, $10.
Just fall in love again.
$10, $10.
Ang laki naman kasi ng pinapakita mo.
Yung ano, yung maliit na ipakita, malaki kasi mga size, payat yun eh. Eh, ano ba yung tada, pag mataba, yan, pakita mo. <laughs> Para mabili. Pag payat, payat din yung size. <laughs>
Bakit mo yun?
Hindi ako.
Sabi nakaharap tayo.
Saan ka na nakilala? Hindi ka nakilala?
Yes, po. Good, yan. Ito na.
Meron pa ako kalahati. Ah, hindi na eh.
Yeah, go, straight.
Mabait, mabait.
$10, $10, $10. Ako rayo ako, wait lang.
Ay, ang laki ng putik. <laughs> Tinagaw kami. Ang laki daw.
Parang
Ano na? Eh, ano mo na, itatago na lang.
Parang bayag. Parang inipit. <laughs> Parang bayag ko.
Yes?
Ay, wala. Wala na pulpul na. Yan kayo? Wala ka dito. Asa YouTube dito? Ano ba yun? YouTube pala, pindot ko. Ay, yun pala.
Uwi na kami. Malamig na. Alin? Oh, maganda yung paggabi. Malamig, malamig na pala.
Kanina sa pwesto natin, ang init. Ano?
Eh, gawa kasi nung tent. Dapat hindi kayo nagkukulong sa tent pag nagiinom. Kasi mainit.
Baka makakita kayo ng toilet. Please inform me.
Bakit iihi ka na naman? <laughs> Iihi ka na naman? Ayos.
Ako'y nalasing sa ininom ko.
Lasing ka na nun? Para yung
Tagay, hindi mo pa nga inubos. Nakakahiya naman sa'yo, Olivia.
<laughs> Nalasing agad, ano? Nalasing agad sa isang tagay, yung isang puno.
Eh, Olivia, gusto mo magpahilog-yuri?
Oh.
Nainom din ako minsan. Kahit kasi yung masyado ka sensitive sa katawan. Nainom din ako minsan. Tingnan niyo ako, 44.
<laughs>
Wala pang tama.
Iba. Ang utak kami tama. <laughs>
Gagawa dyan. Mental na lang ang katapat.
Yung <laughs> Eh, inborn ba?
Gawa dyan, inborn.
Inborn?
At least, baga ko, kaya pa.
Oo, titigil kapag di na kaya ng baga, ano? Oo, ganun lang talaga yon. Hanggat